Magandang gabi po. Ako po si Romy, dating security guard. Mahigit 20 taon na po akong naging bantay sa iba't ibang lugar. Condo, warehouse, at ospital. Pero ang kwento ko, nangyari noong 2017 sa isang pribadong ospital sa Pasig. Di ko na lang po sasabihin kung saan mismo. Sa dami ng gabing ginugol ko sa kakabantay, nasanay na ako sa mga ingay ng gabi. Pero may isang klase ng katahimikan na hindi mo talaga matitiis. Yung klase ng katahimikan na parang may nakatingin. Sa ospital na yon, akala ko multo lang ang problema ko. Hanggang sa ma-realize kong minsan, ang pinaka nakakatakot ay yung hindi mo pwedeng idaan sa dasal. Taong 2017, nawalan ako ng trabaho sa isang construction site sa Marikina. Matagal bago ako natanggap ulit. Hanggang sa may tumawag sa akin, isang agency. Kailangan daw ng night guard para sa isang ospital. Tinatapos pa lang daw yung bagong wing. Ang duty ko, 6 PM. hanggang 6 AM. At dahil matagal ako natenga, hindi na ako nagdalawang isip pa. Tinanggap ko na agad syempre. Pagdating ko dun, simple lang ang instructions.
Bantayan mo lang ang third floor si Romy. Walang patients dyan. Di pa operational pero may gamit na sa loob. Bawal pasukin.
Tanong ko, bakit di pa operational pero may gamit na? Tumawa lang ang supervisor.
Eh, basta huwag ka nang sisilip sa room 309. Kulang sa permit sa renovation.
Room 309. Mula nun, hindi ko na siya nakalimutan.
Tahimik sa ikatlong palapag. Walang pasyente. Walang nurse. Ako lang. Pinatay ko ang kalahati ng ilaw para makatipid sa kuryente. Umiikot lang ako kada oras. Pero habang lumalalim ang gabi, may naririnig akong humahaplos sa mga dingding. Akala ko hangin lang. Pero wala namang bukas na bintana eh. Mga bandang 2:00, may tunog ng sapatos sa sahig. Pero paglingon ko, walang tao. Pero andun yung tunog. Paikot. Minsan, nasa likod ko na. Tinapat ko yung flashlight sa corridor. Room 309. Bukas ang ilaw sa loob. Pero imposibleng bukas yun. Eh ako lang ang may susi. Bigla akong tinawagan ng front desk sa radio. Sir Romy, may nag-report na may batang umiiyak sa third floor. May visitor ba kayo? Sinabi kong wala. Ako lang ang tao dun. Nagmadali akong umikot. Walang bata. Pero sa labas ng room 309, may stuffed toy na bunny. Bagong-bago. Pero hindi ko ito nakita kanina. Binuksan ko ang pinto ng room 309. Walang laman. Pero may basag na salamin. Sa loob, parang operating room na hindi tinapos. May mesa, may surgical lamp, at sa gilid, may lumang IV stand na may tag na nakasulat. Case Juan Miguel G. Hindi bata ang inoperahan. Hindi ako mapakali. Kinausap ko si Mang Rene, isang janitor na 15 years na naglilinis sa ospital.
Si Romy, huwag kang basta papasok sa room 309. Dating ICU yan. Isang pasyente nalunod sa sariling dugo sa loob. Wala raw nagbabantay. Nurse daw biglang nawala. May CCTV pero nabura.
Pinilit ko si Mang Rene na magkwento.
Dahil sabi nila, ang pasyente raw, ginagamot ng isang doktor na matagal nang patay. Tuwing alas 3, may narinig daw siyang scalpel na nahuhulog.
Gabi-gabi, mula nun, 3:00 ng umaga, may naririnig akong metal na nahuhulog sa loob ng room 309. Isang gabi, nakita ko sa monitor na may dumaan sa hallway. Babaeng nakagown. Puting-puti. Nakakabit ang IV sa kamay. Pero hindi siya pasyente. Pagtingin ko sa live feed ng room 309, may taong nakahiga. Buhay na buhay. Humihinga. Pero nung buksan ko ang mismong kwarto, wala. Walang kama. Walang tao. Pero sa salamin sa gilid, nakita ko ang sarili ko. Pero hindi ako ang nakasuot ng uniforme. Doktor ako. Dumating ang huling linggo ko. Plano ko na mag-resign. Pero noong isang gabi, nagising ako sa guardhouse. May sugat ang braso ko. Parang tinurukan. Pagbalik ko sa CCTV, nakita ko may pumasok sa room 309. Ako.
Bitbit ko raw ang isang bangkay. Inilapag sa mesa. Sinimulan ko raw operahan. Hindi ako naniwala. Pero sa logbook ng ER, nakasulat ang pangalang
Romy, Doctor, retired, deceased, 2003.
Pero buhay pa ako. Ako si Romy. Guard ako. Hindi ako doktor. Kinabukasan, pinuntahan ko ang HR. Wala raw akong record. Hindi raw ako listed bilang staff kahit kailan. Nang ipakita ko ang ID ko, ngumiti ang admin. Sir, yan po yung ID ng dating doktor na bantay dito. Pinapagawa niya yung wing dati. Siya yung namatay sa room 309. Inoperahan ang sariling anak na matagal nang patay. Mula nun, di na ako bumalik. Pero minsan, sa mga CCTV footage ng ospital, may guard na umiikot sa third floor. Hindi makilala ang mukha. Hindi ko alam kung panaginip ba ang lahat ng yun o talaga may parte sa ospital na nakalimutang ilibing. Pero kung may marinig kang kaluskos sa ospital sa madaling araw, baka hindi na pasyente ang umiiyak. Minsan,
Multo rin ang bantay.
May kwento ka bang hindi mo maipaliwanag? Ipadala yan sa isipnaligawhorror@gmail.com. Ito ang Isip na Ligaw Horror, kung saan ang pinakanakakatakot na kwento ay nagsisimula sa mga lihim na piniling ilibing. Like and subscribe. See you on the next episode.
May nakakakilabot na kwento ka rin ba o karanasan na mahirap ipaliwanag? Ipadala sa amin sa isipnaligawhorror@gmail.com at baka ikaw na ang susunod na feature sa aming next episode.